Ano ibig sabihin yan? Maaari na ba ako bang makakuha? Ha? Pwede na po akong kukuha dyan? Oh, sige, kukuha ako. Salamat po, salamat. So yun mga kanter, oh. Tingnan niyo po yung tubig, oh, nag-iba. Nag-iba siya, oh. Hindi lang ako sigurado kung anong kinalabasan nito sa kuha ng camera, no? Pero dito sa actual talaga, para siyang nag-iba talaga. Hindi ko ma-explain kung ano. So, yun, napaamo natin. Napaamo natin yung tagabantay dito. Dito pala yung paborito niya, dalawang bato. No, dyan siya na, ano. Kaya kukuha na tayo kasi yun ang gusto natin.
Ghost Hunter 18.
Yun na mga ka-hunter, yun na po yung balak natin. Hanggat sa makaya ay paamuhin lang natin. Hindi tayo pwedeng manakit dito kasi tayo po yung may kailangan. Hindi pwede na abusuhin natin, no? Ang ano natin, kasi hindi man sinasabi ni kaibigang Amaya, pero ito alam ko na po yung purpose ito. Kinakailangan natin kapag umayaw talaga, ilagay natin ito sa tubig, tingnan natin yung ano, kung mapapaamo ba natin to, no? Basta importante, wala tayong dapat saktan at hindi dapat sila masasaktan talaga. At pati tayo, no? Kinakailangan natin dito yung pasensya lang talaga at kinakailangan na hindi natin na maabuso sila, no? Kasi tayo po talaga may kailangan dito. Kaya, okay, ang paglamok. Kaya mag-face tayo. So, grabe sobrang ano, layo ko kanina dun. Dito yan. So, tambayan, no? Sinurpresa tayo dito. Naka-cruise yung ano, sinurpresa tayo dito. So, yun, patulog na tayo, no? <coughs> Nakahanda na po yung ano natin, mutya. So, naalala ko pa talaga no kanina, yung hindi ko siya nakita, parang nakalimutan ko, no? Kasi matagal na din na panahon na dito mismo, pupunta ako dito na mayroon ako nakikita, no? Ngayon naalala ko, no? Kanina naalala ko. Kasi hindi doon yan eh, hindi doon, no? Yung pagpunta ko dito, nakita ko talaga siya is doon, no? Doon siya. Doon siya, oh. Diyan, oh, diyan yung bato na yan, oh, diyan. At saka kanina diyan siya nakatayo, no? At saka alam lang po natin, mag-ingat po talaga tayo kasi sabi po ni kaibigan Amaya at saka ni kaibigan Romson na hindi sila makikialam. Basta binigay na po sa atin yung instruction. So yun na po yung gawin natin. Wow.
Nandun siya, papunta sa salubong natin. So tingnan na natin talaga kung saan siya huli na makita natin, doon tayo kukuha ng tubig. Kasi yun ang binabantayan dito. Dito natin, oh, makikita. Itong batong ito, itong batong ito. Dito natin yung makikita. No? Tapos, ayun na, may bago tayo doon. Doon, oh. Naglalakad pa siya doon. Ang sarap nito gataan, pero hindi natin yung kukunin. Kaya nga, oh, mutya ng kataw, ayun, ungka. Ayun na siya. Lumalakad siya papunta doon mga kantra. Nakikita niyo po ba nakikita ko? Unti-unti natin lapitan to. Yan. Yan na po mismo yung binabantayan niya. Yan ang sinasabi ni kaibigang Amaya na hindi na ako makakarating pa sa unang talon. Yan. Diyan din natin siya nakikita. Na nakita na siya, natin siya dito. Okay. So ang gawin natin dito, kausapin natin to, no, ng masinsinan para unti-unti natin lalapitan mga kantra. Lalapitan natin. So ito na po yun. Ito na po talaga yung ano, ito na ginagalaw niya. Unti-unti natin siyang napapaamo talaga. Atras muna tayo para hindi talaga ito magagalit. Paamuhin natin to, nilabas natin ito. No? Ang gawin natin dito. So kausapin muli natin to. No? Tingnan natin kung mapaamo ba natin.
So grabe. Nasa mga 20% siguro na paamo na natin to, no? Nilabas lang natin to. Paano pa kaya kung ihagis natin dyan sa tubig na yan, no? Kaibigan, mabuti naman at nakita kita. Gusto ko sanang humingi ng tubig dito. Ito yung ano ko, gusto ko humingi ng tubig. Sana po ay pagbigyan niyo po ako kung kailangan po talaga. Ha? Ano? Parang galit. Nagagalit ka? Hindi naman, hindi ko naman iabuso to. Mayroon lang talagang ano. Ha? So, mga kanter, galit talaga siya. Nagagalit siya mga kanter. Ayaw tayong pagbigyan ng tubig. So, mapipilitan tayo dito, no? Mapipilitan tayo dito na ihagis natin to, no? So, lapit tayo, lapit. Ihagis natin itong ano na to. Diwatang itim, gusto ko po na humingi ng tubig. Kasi para sa amin, ordinaryo lang po ito. Pero may nakapagsabi sa akin na ito po ay banal na tubig. Kaya kinakailangan po na makuha ko po. Kahit na kaunting-kaunti lang po talaga. Kahit isang patak lang. Maaari po ba? Hindi ko naintindihan yung salita mo. Huwag ka naman pong magalit sa akin. Mabuti naman akong tao, pero pasaway lang minsan. Minsan lang naman. Minsan lang naman ako maging pasaway. Ayaw talaga mga kanter. So ang gawin natin, ihagis na natin to, no? Para yun, tingnan natin, obserbahan natin, ha. Yun. Anong ibig sabihin yan? Parang nag-iba yung ano ng tubig. Unti-unti nag-iba. Anong ibig sabihin yan? Maaari na ba ako bang makakuha? Ha? Pwede na po akong kukuha dyan?
Ah, sige, kukuha ako. Salamat po, salamat. So yun mga kanter, oh. Tingnan niyo po yung tubig, oh, nag-iba. Nag-iba siya, oh. Hindi lang ako sigurado kung anong kinalabasan nito sa kuha ng camera, no? Pero dito sa actual talaga, para siyang nag-iba talaga. Hindi ko ma-explain kung ano. So, yun, napaamo natin. Napaamo natin yung tagabantay dito. Dito pala yung paborito niya, dalawang bato. No, dyan siya na, ano. Kaya kukuha na tayo kasi yun ang gusto natin. So yun, mga kanter, nakakuha na po tayo, no? Maling-mali pala yung ano ko, yung diskarte ko, no? Kasi mahirapan ako dito. Mahirapan ako dito na yun, nakakuha na tayo. Pero mahirapan akong maghanap, no? Dapat lang pala sana diyan na lang akong kupo nilagay yung mutya ng kataw. So kinakailangan ko pa itong sisirin siguro, ah. Kung nasaan na yun. Saan ko ba yun hinahagis banda? Okay, ang lalim pala nito. Ah, di ko na maabot. Ah, kinakailangan kong makuha ito. Yun, hindi pa mao. Saan kaya yun? Ah, sus, yun pala yung pinaka, para din akong sa ano na yun ah. Sa diskarte na yun ah. Hinagis ko ng malayo. Ah. Uy, naku na. Yun na ang problema dito. Sino yung makatulong sa atin para lang makuha yun? Wala, napakalalim. Oh my goodness naman to. So, mamaya na natin pag-usapan yan. So, at least nakita natin na pumapunction siya mga kahantero. At saka, yun, nakakuha na po tayo, no? Nakakuha na po tayo at saka yun, no, parang bumalik sa normal yung ano niya, yung tubig, bumalik sa normal yung tubig mga kahantero. So, magpapasalamat tayo. So yun mga kantero, yung problema ko dito, yung mutya ng kataw na nalagay ko sa ilalim, hindi ko na mahanap. Yun, at saka hindi na siya nagpa-function, no? Parang hindi na ano, nakakuha na kasi ako, nandito na. Ang maling-mali ko, dapat dyan ko na lang nilagay sa hindi malalim na hindi ko talaga naisip, no? So, sige lang, gawin na natin ang paraan yan. Importante ay Mano natin to, makapagpasalamat tayo, no? Makapagpasalamat tayo sa kanya. Kaibigan, ano, tagabantay dito, maraming salamat po. Nasaan ka na? Pwede ka po bang magpapakita sa akin ulit? Wow, yun. Salamat po, kaibigan, no? Salamat. Tatawagin lang po kitang kaibigan. May isang problema ako, yung... Wow, hindi ko na lang isabi sa kanya. Baka maano pa niya, no? Sikreto ko na lang yan babalikan, no? Salamat po, salamat, salamat. Nakakuha na po ako nito. So yun mga kantero, ito na po yung nakuha natin. Hindi lang tayo lumalapit talaga, distansya lang po tayo. So ngayon, nandito na sa atin. At saka yung ano, hindi ko nakita kasi kanina kaya hingi lang po akong tulong. Kasi kung sa atin man yan ay babalik at babalik yung mutya na yan. Malalim siya, tapos may bato. So mahirapan ako na hanapin yan. So salamat po ha, salamat ka kaibigan, salamat ha. So hindi na tayo, no, hindi tatagal kasi ito yung pinaka-importante talaga sa atin, no? Kaya yun, uwi na po tayo. Uwi na po tayo, no? Kasi napaka importante talaga sa atin to, no? Kaya yun. Uy! Oh, wala. Biglang nawala mga kantero, yun. Bigla siyang nawala, oh. Wow. Yun mga kantero, naguguluhan talaga ako kung bakit ba nawala sa isip ko, no, sa balanse. Saka wala na dito yung ano, yung tagabantay. Ang lalim pala nito, no? Tingnan niyo po, sisisirin ko. Yun, oh. Yun. Sa dito pa lang, yun, oh. Basa na, yun, oh. So ang ibig sabihin nito, mas malalim pa dyan. At saka dyan ko hinagis kasi ang ano kasi nawala ako sa ano ba, yung balanse na pwede namang dito ko lang ilagay sa mas mababaw. Pero bakit nahagis ko dun? Para bang diretsahan yung decision ko, hinahagis ko. At saka yun, pumayag na yun na tagabantay. At saka ngayon, kahit na anong tingin ko, anong sisid ko, hindi ko na makita. So, siguro ganito na lang. Para ding nakukuto yung utak ko dito, no? Para bang importante nandito na. So, yun mga kante, no? Iwan po natin yung mutya. Tulad ng sinabi ko kanina, kung sa atin yan, ay balik sa atin yan. Pero parang nagdududa rin ako dito, no? Parang may duda ako dito. Pero doon talaga natin yan malalaman pagdating natin kay kaibigang Amaya. So, Ano na yan, yung mutya na yan. So nabawasan tayo ng mutya ngayon, no? Nabawasan tayo ng mutya ngayong araw na to. Ang dala natin, no, kapalit ng ano natin, kapalit ng ito, isang banal na tubig, no, para sa tuluyang paggaling po natin, no? So siguro unahin natin to at saka tingnan na lang po natin kung doon ako magtatanong kay kaibigan Amaya at saka kay kaibigan Ramson kung makabalik pa ba yun, no? Kasi alam po natin may konektado yun sila, no? Yan na po natin kanina na napaamo talaga natin, no, yung tagabantay, pero hindi ko lang po talaga alam ang lahat ng parang baka may negosasyon kasi hindi naman talaga nakikialam, no, yung kaibigan natin. Sinabihan lang tayo, instruction lang tayo kung ano yung gagawin natin. So ngayon, parang mas lalong sumakit yung ulo ko, mga kantero. Mas lalong sumakit yung ulo ko, malayo pa yung uwi natin. Tapos nawalan pa tayo ng isang mutya. Ng mutya ng kataw yan para sa tubig. So nakakuha tayo ng tubig pero may nawala din sa atin. Kasi kahit anong hanap ko, pinag-isipan ko, hindi ko na talaga makita. Hindi ko na makita talaga. Hindi ko lang sinisisid kasi yung ulo ko medyo masakit pa. Kaya yun, patuloy na lang tayo. Ang ano natin ngayon na makapagpahinga at babalik doon sa kay kaibigan Ramson at saka kay kaibigan Amaya para mabasbasan to at magamot tayo ng tuluyan.